Kilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus, kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sikomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, "Zaqueo, bumaba ka kaagad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo." Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat na nakakita nito ay nagbubulong-bulungan. "Nakikituloy siya sa isang makasalanan," wika nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi, "Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako'y may nadayang sino man, apat na ibayo kong isasauli sa kanya." At sinabi ni Jesus, "Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa bayang ito. Di piram na ni Abraham ang taong ito sapagkat naparito ang Anak ng Tao upang hanapin at iligtas ang naligaw." Mga kapatid, bawa tayo ngayon. Kasi nung birthday mo, panalo-panalo tayo. So, yun ba? I-bless natin yung bahay na to. Sana lang ipanalangin niyo hindi kayo magka... Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Po natin. Okay po. Taas po natin kanang kamay. Bless natin yung may birthday. Ama naming makapangyarihan, tunghayan mo po ang aming kapatid na may birthday ngayon sa kanyang 41 senior citizens birthday. Bless mo. Hiling-hiling po namin sa iyo na patuloy mo siyang biyayaan. Patuloy mo din siyang bigyan ng magandang kalooban.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
May the good Lord bless you. May the good Lord
bless you.
May the good Lord, may the good Lord,
may the good Lord bless you.
Sumainyo ang Panginoon.
Blow the candles na. Blow the candles. Mommy, blow the candles na.
At pagpalain kayo ng dakila, mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Asan na po yung papalad? Asan na po yung barya niyo? Asan na? Oh, okay, okay.
Kuya Arnold!
Yan na lang siya. Tapos
Son, and of the Holy Spirit. Amen. Happy birthday!
Ate Len, picture muna kayo lahat.
O, tignan mo, hindi niyo nakita to. 40 siya.
Okay na yan ha. Ubusin mo yung gulay ha.
Ice cream daw.
Walang ice cream.
Kasi umuulan, di ba? Sabi ko
Kutsara gamitin mo.
Yan. Yan. Oh, kala ko hindi kayo makarating.
Bumili ako ng pinuuna. Ah.
Ayun, pasok mo dun. Gano? Tulog si Lian? Ayan. Tulog. Ay, may kasama.
Tulog si Lian, oh.
Ah, sige, 5, ano na, 50 na lang.
Wala. Tama, Pay. Ano mo kayo pababa?
Nagpa-tempered ka di?
Hi.
Daddy. Asus.
Salamat po.
Kaya pala nga, ano, umahilig si Mami.
Andida. Yan ang pantok Binangonan. Layo, sa kabilaan daan nun.
Kasi hindi mapinto di eh.
Kasi nga nagsabi kanina eh.
Oh, bless ka, ha? Bless ka.
Manang-mana sa papa.
Oh, bless ka. Bless, bless.
Please, Lolo.
Bless.
Kain na muna kayo.
Oh, bless kay Tito Boy. Dali. Bless ka kay Tito Boy.
Puging. Ah, gwaping ah.
Bo. Bless.
Ay, kain muna kayo dali.
Tulog? Tulog?
Ayan. Ayan, boy. Player ng Adamson.
Oh, volleyball.
Volleyball.
Yung anak ko, ano, black belt yan. Ah, black belt ah, taekwondo.
Ano school?
NPC.
Ay, naku. Kaya mo naman hawakan eh. Ay, ay, ay. Ay, ito na lang.
Yung egg.
Oo, gumanda klima. Panahon.
Pakita mo rito, ah. Pakita mo. Oh, kainin mo.
Sarap ano?
<laughs> Mga katukod, tumigil muna kami rito sa kapihan bago umuwi. Oh. May yung ano dito, overlooking.
Asa sila mama di?
Andiyan, humahanap ng kapihan. Yan, kinukuwari yung ano, yung bundok. Yun, yung Laguna Bay. Ayan, Laguna Bay yan. Tara.
Ano, sana? Yan mga katukod, second destination sa kapihan. Kasi yung unang pinuntahan namin, walang kape. Puro kainan lang. Pero solid, solid dito mga katukod. Ah.
Kape. Boy, ikaw kakape ka rin.
Ayan si Papa oh.
Kape mo.
Ayan yung lugar oh.
Eh, ito ah. Hoy, huwag kang magulo dyan. Huwag kang malikot dyan, ha?
Hindi atras yan, pataas eh. Ayan si Ate Gwegwe. Maipit ka dyan, Lian. Maipit ka dyan.
Daddy, sa'yo. Picture mo nga kami ni Daddy dyan. Dali na.
Kayo, tatlo.
Ate Gray.
Baka daw bumagsak. Doon si Ate Gwe.
Picture na, picture na.